I'll crush you into pieces!
Joke lang. Oy, oy, oy. Bumarang dyan. <laughs> Tago ka pa dyan, ha?
A pair of powerful
Eh, joke lang, joke lang, joke lang.
fix both cars and
<laughs> Uy, nasitan. La, la, la. Yo, what's up guys? Bagong video ngayon ay dahil sa end season na naman ay sa email, maglaro tayo. Kasi mula nung ano, alauna, simula alauna hanggang ano, ngayon di ba ako nag-open. So naisip ko ano, kung saan baksak ang rank ko. So ngayon i-open ko na ngayon. <laughs> Ewan ko mangyayari. Baka epic yung baksak ko nito. Bahala na. Basta malalaman. Moonton na. Suot lang finger sleeve para na ano. Okay, okay. Ito na. Season 24. What the heck? Ano nangyayari? Teka lang. Suot pa ako na ganito. Porke may ganito ako, di na ako ano, pro. Para lang naman to sa ano, sa pasmado. Kasi kami ka pasmado eh. Ano natin? Mythic. Oh. Puro kasi ako Johnson na itong ano, nakaraan eh. Di na ano, san gamit ko. Johnson na. Grabe. <laughs> Sige. Ay! Grabe, epekto. Wow. La. Epekto tos isang star. Oh. Ano pare ba di Moonton dito? <laughs> Hangs.
Sabi niya, Grok to eh.
Welcome to my castle, my friend.
Grabe. Dami naglalaro ngayon, no? Yung nag-o-open si ano, yung nakasama natin sa ano, unang vlog. Ah, epic to!
Shadow of eternity leads you upward.
<laughs> Epic to, baksak pa na ito. So ngayon nag-claim lang ako ng rewards kasi ano, ilang oras hindi ako nag-open dito sa ML na to. Kasi may ginagawa lang ako. Oh, may drop pala dito. Ano kaya? Transformers. Obtain rewards. Ba't ito lang? Pangit. Di ko gusto.
Why are you crying?
Okay, so maglalaro tayo ngayon. Ano kaya to? Ay, by the way pala, may bagong next project pala yung Moonton. Baka ito na yun siguro. Ito na yun. So guys, diba? Mga revamp, nirevamp dito yung si Vexana pati Leomord. Di ko alam kung sino isa. Kalimutan ko. Nirevamp eh. Ay, si Vexana.
Forgive me.
Oo. Oh. Ah, si Paramis. Si Paramis pala.
Our warriors fell like 100 years ago.
Kalimutan ko agad. Isa sa mga nirevamp ni ano, nirevamp ni Moonton.
If this is our doom.
Okay, so parang makakapos tayo sa oras, so skip na lang natin to. New season begins. Season 25. Wow, ayos ah. Okay guys, ito yung ano, yung pag magarang kayo sa ML. Ito na yung bagong itsura. So, maganda naman ang ano, next project ng Moonton. Maganda naman. Kaso yung mga nagiging di marunong, mga bobo, di joke lang.
Kahit takpan mo pa yung mukha mo ha, ilalabas ko to dahil isa kang
Rock protection card.
Yung pala. So yun lang naman yung ano, na-update nila. So subukan natin maglaro. Maglaro tayo ngayon. So dami nang ka-online ngayon sa ano. <laughs> Epic. Baksakan nila. Ito, epic din. Lang. So maglaro tayo ngayon ng rank game. Tignan ko kung mananalo ako ngayon. Let's try this. Start. Na. Pag epic na naman, ano, puro trash talk. Ang minsan kalaban, minsan kakampi.
Your team is banning.
2,000 years later.
I didn't cure the pain. Please ban a hero.
I harness it.
Sinuban ko. Okay pa rin.
I am more
Sabay ah.
The enemy is banning.
than a weapon.
Your team is picking.
Tagal mag-pick nito oh. Yun. Nag-pick din. Grabe. Tagal. Kadita.
The enemy is picking.
Yan.
The enemy.
Nice one, nadali mo, Roger. Siyempre, ikaw ang core. Lagi. Di ko alam kung panalo to o hindi. Kasi ano eh, kaka-end season lang. Tapos naglaro agad ako.
Please pick a hero.
3,000 worlds, and not a single worthy foe.
Eh, no. Yan, mag-pick na ako ng hero. Ano kaya? Sun? <laughs> Johnson. Si Johnson na.
Come on, let's roll!
Nanghihina yung Sun ko eh. Grabe. Yung Dyrroth. So na, ito na, magsimula na yung laro. Na. Natin kung panalo to. Sana panalo, no? Para dagdag star ko.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Lalagay dito na lang siguro.
Smash them! All troops deployed!
Yun na.
Both cars and
So, tinutulungan ko yung core dito para mapabilis yung buff niya. Kaya, nakaroom ako. Yan.
hey, youngster, need a ride?
Si Selena.
Uy, mamaya na yan, uy. Roger, mamaya na yan, uy. Lalaban agad to eh. Wala pa item. Walang.
Hold tight. I'm stepping on the gas.
Kawawa. Mamaya samahan ko yung MM namin. Tulo ka dito. Yan, patay mo yan. Yan, patay mo yung bilis. Yan. Ay, patay. <laughs> Napatay ako dun.
Wait. An accident.
Pa level 4 lang ako dito.
Need a ride?
Level 4.
I'll crush you into pieces!
Joke lang. Oy, oy, oy. Bumarang dyan. <laughs> Ito, nag-drive na ako.
Hey, youngster. Need a ride?
Wait lang. Inay, inay. Tago ka pa dyan, ha.
A pair of powerful pliers fix both cars and...
Eh, joke lang, joke lang, joke lang. <laughs> Uy, nasitan. La, la, la. Uy.
I'll crush you into pieces!
Uy, teka lang. Kung patay si Lena, patay. Good job, patay. Ay, nagka-turtle na. Sakay, Hanabi. Sakay.
You into pieces!
Bugbuan tayo. Ito bugbuan. Yan, nakakill pa rin ako. Push, push, push. Uy, may kalaban.
I love rushing at a lightning speed!
Ay, layo ng kakampi ko. Grabe. Woo! Patay. Yan, namatay si Lena. Lah. Ginulot ako na ito, ah. Martis yata to. Ay, Martis nga. <laughs> Martis. Uy!
A pair of powerful pliers.
Ay, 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 ay. Ay, wag, wag, wag.
Fix both cars and...
Yung extra malala.
Crush you!
Patay.
Hold tight! I'm
Sugot. Yan, patay niya. Patay niya, bilis. Habulin niyo.
I love speed!
Habulin. Patay.
I'll crush you!
Uy! Uy! Uy, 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 uy. Uy, biro lang. Biro, biro. <laughs> La, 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 la. Kaka-end season, lakas ng kalaban. Ano ba to? Tay.
Yun! Okay, okay. Good game. Uy. Oh. Sige, sugudin, sugudin yan. Patay. Uy, meron pa. Maniac. Sayang, may maniac. Good game tayo. Ay, di pa mag-tower dive yung Lord. Sayang. Hindi tayo makuha ito. Kunat ko, boy. <laughs> Ubos. Oh. Oh. <laughs> Ubos. Okay, good game. Eh, panalo naman. Kahit paano.
Victory!
So, panalo naman yung sa rank. Kala ko, ano, logi kami doon. <laughs> Pero, ano, okay naman. Panalo naman. Select natin yung core natin. <laughs> Yo. Sabi? Hindi ko maintindihan. Sinabi ng Aldous. So, natapos natin mag-rank dito sa ML. So, tignan natin yung Brawl. Kasi may nakita ko sa advanced server na yung Brawl daw. May 30 na daw. Subukan natin mag-brawl. Brawl. Yon. So, tignan natin. Let's start game. Boom. So, let's do this. Yo! My son! Wow! Main hero ko to. So, ay, lock natin yan.
Hope they're stronger than me.
Tingnan ko meron nag-iba din sa Brawl kasi ewan ko. Kasi do sa advanced server, wala na yung bush. Hinabas yata ni Moonton. <laughs> Inalis. Ang pinalit doon yung parang ulap, yung nagalaw. Tingnan ko kung nag-iba dito. Kung hindi pa, baka sa mga susunod pa nila ilalagay yung revamp ng Brawl. Yun.
Na. So, by the way, do sa ano, record, masyadong ano na, 29 minutes na dito sa cellphone ko, ano.
Welcome to Mobile Legends!
Ayun o guys.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Yan.
Smash them!
Yan, tingnan natin.
All troops deployed!
Okay, ganun pa rin. May bush pa rin. Baka sa mga susunod na update siguro, lalagyan nila. Oops. Uy, muntik na ako dun.
Since this is so, accepted.
Gagi, naglag. May ano dito sa ito yung dito sa mapa no. May, pwede ma-attack the Lord kahit walang Lord. Ayun oh. <laughs> Attack the Lord. <laughs> Ewan ko kakaiba to eh. Oh, uy, akin yan. Ay, putik. Sayang. Stun lang ako. Lagot, push na namin to. Oh, fuck. <laughs> Sundot. Bug, lipad oh.
Initiate retreat!
Pok, pok. <laughs> Yan. Uy. Uy, tama na, uy. Dapat nakikinig. Ganyan na kayo. So, subukan natin mag-attack the Lord. <laughs> Attack the Lord. Ayan na. Ayan, nandito sa banda dito. Sa mapa na dito. Pero wala naman talaga. Hirapan kami dito. Gigil na ako. Ikaw naman. Ikaw naman. Takbo ka pa ha. <laughs> Oh. <laughs> Takbo ka pa ha. Siyempre, clear lanes lang tayo dito. Clear lanes. Clear.
Every mistake be a lesson.
Grabe. Natawa ako dun sa Eudora. Ay, ito pala. <laughs> Where are you? Pop, pop, pop. Ginigil mo ako ah. Ayoko na dyan. Mamamatay rin ako. May matas na ako. Sasabihin ko sa akin na nakakampied na. Medyo ano, mahaba na yung record natin eh. 45 minutes na. Ay, mag 42 minutes na. Pa-end na. Sheesh! Okay lang yan kung matalo. Wag lang sa rank.
Boom. Oh, oh. Good game. Good game.
Defeat.
Nice, MVP pala ako. Okay, so yun lang naman video sa araw na ito. Sana na-enjoy nyo yung gameplay na to. So, reason kaya bakit ako naglaro kasi nag-end season. So, tapos inaabangan ko din to. So, ano yun? Ito. Yan. Necro Cape, yun. Rise on Necro. <laughs> So, yun. So, initay ko talaga to kung anong itsura niya. So yun lang ng video sana ito. Sana na-enjoy nyo. So, thanks for watching. And, huwag makakalimutan mag-subscribe. At click ang notification bell para lagi ka updated sa aking channel. So, yun lang. Paalam.